So, okay, magandang araw sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So, ayun, welcome back sa ating channel, yung Ekwebel T V. So, So, <laughs> so, apelyido ng kaibigan ko yun, So. Uh, bale, ano pala, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol doon sa Nano Silver. Uh, sino po ba dito sa inyo yung familiar sa Nano Silver? So, matagal na panahon na, um, malamang nakikita ninyo to online kapag kami mga um, issue ng mga parvovirus, um, makikita niyo to sa mga comment section na maraming ilang mga breeder o ilang mga nag-aalaga ng aso na nire-recommenda nila itong Nano Silver. Ang tanong, effective ba talaga itong Nano Silver na ito? So, yun ang tatalakayin natin ngayon. So, eh, bago yan, ikakwento ko lang, year two thousand fifteen, um, yung isa sa malapit kong kaibigan, inatake yung ano, yung kanilang kennel. Halos dumating sa punto na ano na um, sinarado yung na sinarado niya na yung kennel niya. Kasi nga um, naparvo, naparvo yung mga aso niya. So kasama sa mga sa mga namatay yung mga tuta, siguro mga three days lang namatay na yung mga tuta niya. Siguro may higit twenty yung mga namatay. Merong mga naka Uh, survive, siguro mga sa twenty na yun, mga nakasurvive, siguro mga tatlo lang, mga adult yung nakasurvive. Ang nangyari noon, marami din sa amin yung mas may matatagal, uh, marami sa mga kakilala namin matatagal na breeder yung um, o yung mga kakilala namin na nirecommenda nila yung Nano Silver na yon. Ngayon, dahil curious din ako tungkol sa Nano Silver na yun, kung effective ba talaga, eh yung kaibigan ko um, at ako, nag-decide na bakit hindi namin subukan kung effective ba talaga itong Nano Silver na ito. So, ang nangyari, wala rin eh. Namatay din yung mga um, may mga parvovirus eh. Ang hirap, mahirap talaga gam, um, gamutin, oh, kasi wala namang gamot sa ano talaga, sa parvo, parvovirus. Ang marami kasi nagtatanong, ano ba talagang gamot sa parvovirus? Eh, isa sa mababasa ninyo online na uh, kino-comment ng mga kadogi, mga ka-Shih Tzu natin is yung Nano Silver. Uh, hindi gamot yung Nano Silver kasi tandaan ninyo, doon sa nakaraang vlog natin, Wala talagang gamot sa virus. Uh, ang pwede natin magawa, siguro bakuna. Yan, para in case na tamaan ng virus yung mga alaga natin, eh, hindi hindi sila, hindi um, critical yung nagiging sitwasyon nila, may panlaban sila. So, mas malakas yung resistensya nila. So, yun ang magagawa natin. At saka, magandang klase lagi ng pagkain, good quality, para in case na magkasakit sila, um, hindi basta-basta bibigay ang katawan nila. Kaya nga, mas maraming namamatay puppy kasi mahina yung kanilang uh, resistensya, mahina pa ang katawan nila. So, ayun, yung Nano Silver na yan, yung merong nakasurvive dun sa mga uh, aso namin, eh yung hindi pa nag-take ng Nano Silver. Pero yung iba na infected ng parvovirus, namatay din eh. May nabuhay, siguro mga ilang buwan namatay din. Kaya hindi ko nire-recommend yung um, Nano Silver na yan sa mga ka-shih tzu natin. So, wala pa kasing ano, pag-aaral sa Nano Silver ayon din sa research ko at saka ayon din sa mga uh, ma- mahuhusay na mga vet na kakilala ko. Uh, para sa kanila o para sa akin, kung ako ang tatanungin ninyo, yung Nano Silver talaga is hindi siya maaasahan. I mean, yun ang problema dito sa lugar namin. Maingay kapag dumadaan yung motor. Ayun, um, maraming haka-haka na sabi nila, gumaling yung aso nila. Tingin ko siguro baka uh, nataon lang yon. Pero ang alam ko, ang Nano Silver pwedeng panggamot sa sugat eh. Kasi may, parang hindi, wala ko, wala akong masyadong alam sa mga kung ano yung ingredients o yung laman ng Nano Silver na yan kasi hindi ko naman binasa lahat, hindi ko naman inalam. Pero sa mga nakikita kong mga gumagamit ng Nano Silver, parang merong antibacterial din itong Nano Silver na ito na uh, tumutulong para mabilis gumaling yung sugat. Alam ko doon, posible naman. Pero para magamot yung virus sa mga infected nito o distemper man, eh, sa experience namin wala eh. Kasi ang daming aso na, na namatay. Nagsara na nga yung kennel ng kaibigan ko na yon at mula noon, nanghinaan na ng loob na mag, uh, uh, mag-alaga ulit o mag-breed ulit ng ganong karami. Siguro ngayon, meron na lang sila siguro mga tatlong piraso na lang. Hindi na katulad dati na kapag pumasok ka, meron silang showroom. Ngayon, um, ang alam ko rin, itong Nano Silver na ito, Wala pa itong clearance eh. Uh, hindi pa ito talagang napatunayan na safe. Kumbaga haka-haka pa lang ito ng marami na effective kuno. Pero kung kayo ang tatanungin sa mga ka-Shih Tzu natin, ano yung um, mas pagkakatiwalaan niyo, yung isang bagay na napag-aralan na, subok na, at marami mga testimonya o mga testigo na um, mas nakatulong sa kanila yung ganong klaseng panggagamot. Halimbawa, kapag ka yung aso ninyo sa bahay eh, nagkaroon ng distemper or parvovirus, ang ginawa ninyo, dinala nyo agad sa vet, dinextrose, at kung ano man treatment ang kailangan doon sa vet, yun ang ibinigay sa kanya at gumaling. Yun ang mga ginawa ng iba. Kaysa naman yung iba na hindi dadalhin sa vet ang kanilang aso, umaasa sila doon sa, sabi nga, ng, sabi daw ng karamihan, ang Nano Silver ay effective. So para sa akin, uh, dahil kami na-experience namin, hindi ko talaga mai-recommend yung Nano Silver. Mas okay pa rin na kapag yung mga alaga natin eh, na nagka-problema, mas maganda na dalhin sa vet at mabigyan ng um, treatment para matagalan nila yung, yung atake ng virus. At halos lahat ng karamihan ng mga vet ay hindi rin naman nire-recommenda itong Nano Silver. At dahil sa um, maraming pag-aaral, uh, nakita nila na mas marami yung um, naibibigay na problema kaysa solusyon itong Nano Silver. So may mga ilang ano, may mga ilang report o uh, report tawag dito, uh, o ulat na na napabu, napa, napaganda o napabuti para sa mga alaga nila ang Nano Silver. Pero mas marami yung mga uh, ulat na hindi maganda tungkol sa Nano Silver. So kung kayong mga ka-Shih Tzu, eh, um, plano ninyo na subukan itong Nano Silver, uh, kami mismo o itong Ekwebel T V, hindi talaga nire-recommend ang Nano Silver. Uh, sorry doon po sa mga Nano Silver user, hindi naman namin sinisiraan, pero uh, based po sa uh, mga ekspertong vet, mga vet na mga kilala namin, based sa experience namin mga uh, breeder at ilang mga breeder na kakilala ko, eh, hindi talaga namin re-recommenda ang Nano Silver. Mas okay pa rin talaga yung um, pumunta sa vet, Pa-dextrose yung aso ninyo, ibigay yung tamang treatment para i-boost yung resistensya ng aso ninyo para hindi sila talunin ng parvovirus. O di kaya, habang mas maaga pa, wala pang mga virus, pabakunahan nyo na yung mga alaga ninyo. So yun ang pinaka the best na um, magagawa natin kaysa umasa lang doon sa, sa bagay na hindi pa napatunayan. So yun ang review natin tungkol sa Nano Silver. At kung may mga experience pa kayo dyan, mga kashitsu, mga kashitsu na um, para sa inyo, eh, naging maganda ang Nano Silver, eh, at yung iba naman nakaranas sa hindi magandang experience sa Nano Silver, pwede nyo po i-comment sa comment section natin para mapag-usapan pa natin. So, ayun. Thank you.